Para sa ating kabuhayan na mawawag mawala sa kalsada. Ang hinihiling namin, 5 years prangkisa ibalik sa mga operator. Dahil pag ito ang nawala, ang mga operator ang magdurusa. Sana hinihiling namin ang mga driver na bumibiyahe, makiisa tayo. Consolidation, non-consolidation, hindi man tayo consolidation, lahat tayo mawawala sa kalsada. Dahil ulo, pag nag-consolidate, hindi tayo aalisin. Pero kabaliktaran yan, uunti-untiin tayo. Kaya doon sa mga operator na nagmamaneho ng kanya-kanyang jeep o mga driver, ang inihiling natin, makisama lang. Hindi namin kayo pinipigilan maghanap buhay. Pero ito, laban natin, laban ng lahat, pati ang commuters, mamimili. Lalo na ang mga estudyante apektado rito. Dahil ito, laban natin, hindi pang-isahan to, pangkalahatan. Dahil pag tayong mga naghahanap buhay sa kalsada ang nawala, ang ipapalit nila, electric solar. Hindi tayo against sa modernization, pero rehabilitation tayo.